Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang pahayag o paliwanag ng Pangulong Marcos Jr. kung bakit bumagsak yung tulay sa Isabela, yung Sta.Maria Bridge. Gusto ko munang i-shout out ang aking mga kaibigang subscriber researchers, si Eudora at saka si Chris Torres, na nakakagawa ko ng maraming vlogs dahil pinapadalhan ako ng materials for reaction. Okay. So ito, PTV video, nagsasalita ang Pangulo, bumisita siya doon sa mismong bridge na nag-collapse at pinaliwanag niya bakit nag-collapse. Ano daw, mali yung design. Tapos, yung bridge is only good for 44 tons ang capacity. Yung dumaan, dalawang dump truck na bigat is 200 tons, eh talagang bumagsak. Okay, pakinggan natin ang Pangulo, then magbigay tayo ng reaction.
Ito nga, na inspection na natin, nandito si Secretary Manny Bonoan para nga na-explain kung ano yung nangyari dito. Ang ending nito, ang kapunto nito, design flaw.
Design.
It is a design flaw. Mali yung design. Ang history kasi nito, dapat ang funding nito was supposed to be, ang project cost nito is 1.8 billion. So binawasan to under 1 billion para makamura. Ayan, inayos ngayon, ginawa ngayon yung detailed design. Design is really weak. Dahil kung tutuusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge, nakasabit. Naka ganyan yung arko na ganyan, tapos yung bridge naka suportado ng kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan o. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan. Tapos yung pag-anchor nung support, tignan ninyo, doon lang sa baba. Dapat sa taas yan, eh, hanggang sa taas, para hanggang sa taas, para yung buong arc. Ito, ang nagsusupport sa kanya, yan ha, yung bakal na nakikita ninyo at saka yung semento. Yan lang ang nagsusupport doon sa buong tulay. So mahina talaga ang design dito. Hindi natin Kailangan malaking ano, na, nung una pa nga ang ginagawa ito, kasi naging umabot 900 million natin yung original na budget, umabot ng 1.2 dahil nag-refit. Bakit nag-refit? Nung nagko-construction pa lang, may nakita na na gumagalaw, na mahina. Kaya kailangan balikan, nag-refit. So, the whole process, okay naman lang yung construction, yung contractor, sinundan naman ang plano. By the book naman yung kanyang ginawa, up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang, yung specifications mali. So this is a design problem. Tapos, this is a 44-ton bridge. Dapat 44 tons ang acceptable load. Eh, yung dalawang truck na yan, yung naiwan yung isa, over 100 tons yan. Eh, dalawa yan ang dumaan. Kaya, ayan ang nangyari. Hindi talaga kaya. Ito yata yung una eh. Ito yung bumigay. Wala nang plate eh. Ah, ito. Baka. Hindi, sumunod na lang ito. Ito yung una. Ito yung una. Oh, tama, tama. Kaya nakaganyan yan. Oh, hindi dito. Dahil tama. Dito bumigay, ganyan. Hinila lahat ito. So, wala, we have no choice. We have to go back. So, yung nagtitipid tayo, nagtinipid natin sa 1.8 million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan. Parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay.
Sir, who should be held liable?
Yeah.
<laughs> Magandang tanong. Sinong mananagot?
Well, I always have a saying, fix the problem, fix not the blame. Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we will find out who is responsible. Who is responsible is basically who made the design. Because their design is poor. Look what happened. And then also, those trucks should never have been on the bridge. So, ano, sino liable doon? Province.
Hindi ah, national to eh, national, <laughs> ano to?
<laughs> Yeah, we have to be more careful about monitoring yung mga load.
Yeah. Monitoring, partly.
Kasi ganun ang problema. Eh kung 44 tons ang sinasabi, sasakyan mo ng 200 plus tons, medyo hindi nakakapagtaka na ganito ang mangyayari.
Okay, so, ayan. Granting na totoo yung ipinaliwanag ng Pangulo, ano? So, sa disenyo pa lang, mali na. So, maganda yung kanyang, ano, wala siyang sinisi ng mga administration. Maganda yun. Kaya kung ako ang tanongin ninyo, nasimulan ito panahon ng Aquino administration, ibig sabihin, yung design, sila na yung nagsimula.
Kasi ipinagpatuloy lang ng Duterte administration. Tapos pagdating ng Marcos administration, pinalakas. Sila ang last touch.
I'm done.
274 million na budget ginastos para i-strengthen. So, kung design ang problema, tingin ko doon sa nagsimulang administrasyon. Ang next na problema, 44 tons lang ang capacity ng bridge. So, bakit pinadaan yung dalawang dump truck na ang bigat aabot ng 200 tons? Eh di ang may kasalanan yung itong present ngayon, yung nandun, bakit? Kasi may flagman eh. Meron atang nagbabantay. Eh bakit niya pinalusot? Kaya nga hinahanap yung flagman. Bakit pinalusot? Kung hindi sana pinalusot, alam nila na 44 tons lang yung mambibigat, eh talagang babagsak. So yun, sayang ang pera ng taong bayan. So mga kaibigan, salamat sa inyong panonood sa ating channel at